Bali, tatlo po ang fertile yan. Apat na ata o tatlo. Bali, may itlog po yan, oh. Ayan, oh. Yan. Lutino Opaline po yan. Ayan. Mga master. Split Ino na white bull, tsaka Lutino na cock.
So, what's up po mga master? Magandang gabi po sa inyong lahat at magandang gabi po sa ating mga viewers. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe, mag-share, at mag-like na rin po sa ating YouTube channel. Yun po mga master, meron tayong mga pang-out dito. Dinala po natin dito sa bahay. Yung mga pang-out po ng tropa natin. Kasi wala po nag-aasikaso ng mga ibon nila sa bahay nila. Dito na lang po natin dinala, no? Ito po. Yan. Double cage po yan mga master. Ayan. Isa-isa po natin yan mamaya. At meron na rin po tayo sasabay sa ating video na to tungkol po sa pag-out ng ating tropa na kanyang mga breeder. Ito po, mga breeder po ito lahat. Isa-isahin po natin mamaya. At meron din po tayo sasabay dito, no, sa ating ibunan. Dito, yan, sa baba, ayun, sa baba. Meron po doon, may mga parisan na po doon. Yung mga ano, ina-out po natin. Meron pong individual, tsaka meron na po parisan. At meron din po dito sa ano, no, sa taas. Dito sa flight cage natin. Ayan, dito sa taas. Ayan, bali may pang-out pa po tayo. Tsaka, yun nga, dito sa baba. Isa-isa po natin po mga master. Yan, isa-isa na po natin. Let's go! So, yun, ito na nga, no. At ilawan po natin. Yan. Ilawan na po natin. Tatanggalin po natin yan dito sa loob. Sa flight na yan. At saka yung mga nandito. Yan, marami po tayo dyan. Yan, meron po tayo dyan. Tatanggalin po natin yan. Ililipat po natin sa mga carrier. Yan. Doon, may mga carrier pa po tayo dito. Ililipat po natin ito sa carrier. Ito, available pa ito mga master. Yan. Opa Perso at saka Green Perso. Postcock at saka Pose na po yan. I-out po natin yan. Sa tropa yan. So, bali ito na nga po mga master. Ito po yung available natin ng mga ibon. Ito po, mga opaline. Tsaka may mga split ino po. Ito po opaline tsaka 5 na split ino. Ayan po. Ayan, pares na po yan. Ito, proven pair po yan. Ayan, isang buhatan po yan. Bali ito po, ano na lang po yan. 3.5. Ayan po, 3.5 po yan. Kasama na nest box, may kasama ng purge. Tsaka may delivery ko na rin po yung patukaan yan mga master. Libre na po patukaan yan, tsaka dapuan. Meron na po yan. May nest box na po yan. Ayan po. Ito maganda po nest box na ito eh. Ayan oh. Ano po ito eh. Ayan oh. Yung nest box niya no. Maganda yan. Kahit sa labas guys sumilip. Hindi basta-basta makalabas yung ibon. Yan. Ito. 3.5 po yan. Isang set. Yan. Dito naman sa taas. Breeder din po ito. Silipin po natin para makita nyo po.
Ito po. Alps 1 po ito, Lutino Opaline, mga master. Alps 1, Lutino Opaline, may itlog po yan. Ayan po. Bali tatlo po ang fertile yan, apat na ata o tatlo. Ayan, bali may itlog po yan, oh. Ayan, oh. Ayan, Lutino Opaline po yan. Ayan, breeder na po yan. May kasama ng itlog. Kayo na magtuloy. Kayo na bahala. Yan, ito pa po yung katabi niyan. Bali ito, may inakay po ito. Talagang ayaw pa bumaba. Naibenta na po ibang kapatid niya, kaya ayaw bumaba. Umitlog na yung ibon. Siya ayaw bumaba, kaya binubugbog siya ng nanay. Ayan, kasama na inakay yan. Kasama inakay. Isang set na rin po yan. Kasama na po yan. Yan. Ito, Lutino Opaline, tsaka orange. Tawag nito, Red Hood Opaline. Ayan, isang set po yan. Bali, isang set din po ito, mga master, ha. Ito. Yan, ito. Isang set yan. 3.8. May itlog na po yan, tsaka may inakay. Kasama na po yan, isang set yan. Tsaka yung kulungan po pala, gauge 14 po yan, mga master. Paunahan na lang po dito, mga master. Yan, yung dalawang yan na may kasamang kulungan. Paunahan na lang po yan sa mga buyer natin na interesado. PM lang po sa akin. Lagay ko po sa screen po yung aking Facebook at Messenger. Tsaka contact number. At kung sakali po kayo, mayroon pa po kayong magustuhan, ito po. Pinagtatanggal ko po sa cage. Doon kanina sa terrace. Ito po, sure pair na po yan. Ayan, pair na po ito. Mga ano po yan, split ino tsaka ano, post ino yung green, split ino yung cock. Ito, ayan, pares na po yan. Mga ino line po, halos ino line. Yan, mga ino line po yan, mga yan. Ino line po yan. Ito, ready to breed na rin to, oh. Ayan po, ready to breed po yan, mga master, oh. Lutino cock, tsaka white bull, split ino hen. Yan, sasalang nyo na lang po ito, ready to breed to, mga master. Sure na sure na to. Ito, ganun din to, mga master. Ito, banded pair na talaga to. Sila po yung nagpapare sa flight. Ito, sure na po ito. Sila po yung nagbabanded sa flight. Ito, wala po tayo ipapares dito. Ito, lamang to sa cock. Split ino. Ilalabas na lang natin ito ng post ino. Naghalo-halo po kasi sila. Post ino na lang po. Ito po, ganun din po. Yung cock. Post ino na lang po declare ko dyan. At saka itong hen. Ayan o, yung green, olive, split ino po yan, mga master. Split ino po yan. Ito, mga may anak, may kapatid po ito na albino opa, mga master. Ito, may mga kapatid ito na albino opa. Yan. Bali ito, may mga kapatid na albino opa po yan.
Kaya sa mga interesado, bibigyan natin ng price. Ito, available din to. Opa Perso Bayo, tsaka Green Perso, sunog ang ulo. Lahat sunog ang ulo, mga master, oh. Ayan, oh, tignan nyo naman to, mga master, oh. Napakaganda po niyan. Bali, mga kasama niya po ito, kasamahan po niya yung mga ibinlag po natin nakaraan na mag-out po. Na tropa natin na pupunta ng New Zealand. Bali, ito, bibigyan na natin po ito ng price, no? Unahin na po natin to. Ito, out na lang po ito, mga master, na ano to, 1,000 na lang po ito, mga master. 1K na lang po yan. Ito, 1K. Pares na po yan, pares yan. Ito, sure pair po, mga master. Split Ino na white bull, tsaka Lutino na cock. Ito, out na lang po ito, mga master. Kahit ano lang, 1.9 lang po ito. Yan. Ready to breed, mga master. Sure po na ready to breed po yan. Sure cock and hen po yan, mga master. Hindi na po kayo mag-alinlangan. Dito lang po yan sa aking ibunan po, mga master. Eto, pinagpapares ko po yan. Pero sure cock and hen po yan. Kaya alam ko po yung ano ng ibon natin po, mga master, no? Ayan, yung hen po, yung green. Yung pied po, yung cock. Yan po. Tapang cock po yan, yung ano, yung pied. Eto po, eto, out ko na lang po ito, mga post-ino po natin na par blue. Yan, ungender po, out ko po nito ha. Ungender, mga post-ino, may kapatid na albino opa po ito. May kapatid po ito na albino opa. Ayan, bali out ko na lang po ito ng ano. Out ko na lang po ito ng 1.5, dalawa. Yan, out ko na lang yan ng 1.5 yung dalawa po, mga master. Ito, out po ng tropa na ito. Out po ng ating tropa to ng ano, 2,000 po ito. Opa perso, sunog ang ulo. Tsaka green perso, sunog din po yung ulo. Kitang-kita yun naman po, mga master, oh. Yan. Meron din po tayo dito na ano, Bayo split pale. Ito po, mga master, yung Bayo split pale natin. Ayan, bali ito po, papakita natin sa inyo. So, bali ito nga po, no, mga master. Kung sino na unang makabil po, nakikita nyo po yung nakadapo na yan, na blue pale. Yan. Kung sino pong una makabili po sa ating ibunan, i-free ko po yan. Blue pale po yan, mga master. Red eye po yan. Kaya po, red eye yan. Nakikita nyo, red eye yan. I-freebies ko po yan sa inyo, mga master. Kung sino po yung unang makaabil po sa ating ibunan. Kung sino pong una makaabil po na may double cage na parisan, sa kanya ko po ibibigay ito. Ayan, freebies po yan ha. Ipipreebies ko po yan. Ayan, yung bayo ay yung blue, yung par blue pale natin, ayan. Available yan, nabuli lang po yan, pero magaling na po yan. Nabuli lang po ng bahagya yan. Ayun o, yung blue, yung par blue pale.
Ayan, Parblo Pale. Ayan, Parblo Pale. Ito yung ano natin, Bio Split Pale. Yan, Bio Split Pale po natin, hen po yan mga master. Available din po yan. Yan, Bio Split Pale. Matured na po yan mga master. Ay, out ko na lang ng 500 yan. Yan, Bio Split Pale. Out ko na lang ng 500 yan. Ito yung Parblo Pale natin. Lamang sa cock. Postcock. Out ko na ng postcock, no? Yan, kahit 700 na lang po yan mga master. Bali yung Parblo Pale na yun, yung Blue Pale na yun, freebies ko po yan kung sino na makakabili na may cage. Ayan. So, yan na po yung update natin sa ating ibunan, no? Bali itong ibunan natin, nilagyan po natin ng ilaw para medyo maliwanag naman paggabi. So, yan. Ito. May mga breeder tayo dyan. So, yun nga mga master, no? Bali yun po yung ano natin. Mga pang-out po. Gabi na po tayo nag-vlog. Kasi ngayong oras lang po tayo may time, no? At meron pa po pala dito na Alps 1 na isa. Ayun, no? Yung Alps 1 na yan. Yan. Yan, yung Alps 1 na yun, no? Sa baba, Alps 1 yan. Pwede natin isama dito. Di ba, ang presyo nito, 3.5. Pwede natin isama yon kahit 3.8. I-338 natin yon kasama dito. Yan, 3.8 kasama yung Alps 1. Yan, dyan. So, yun lang nga po, mga master. Maraming salamat sa pagsubaybay niyo po sa ating YouTube channel. At patuloy po kayo mag-abang, mag-antabay po sa ating video pa ng mga ibon. At sana marami pa po kayong mapapanood at marami po tayo may bablog ng mga with cage, with kulungan na, at mga mumurahing ibon. So, yun, maraming salamat po and goodbye po sa inyo lahat. Maraming salamat, mga master.